Hello mga ka-Express! Kung bago ka pa lang po dito sa aking channel, please subscribe and click the notification bell icon. Thank you!
So, going uh, Quiapo ako mga ka-Express. So, hindi na ako ngayon mahirapan sa pumunta o sumakay ng ano, papuntang uh, Carriedo kasi dito mismo sa ano, sa Multi, paglabas mo ng Multi, meron na siyang ano, lalakarin mo na lang ng konti. Ayan na yung ano, Sucat Station, no, ng L R T. So, mas napadali. So, shout out po sa inyo lahat mga ka-Express. Kita-kita tayo dyan sa, ano, sa Quiapo. Titingnan natin yung mga pagbabago simula nung naupo ulit si Yorme. So, andito na tayo mga ka-Express sa Quiapo. Dito tayo ngayon sa, ano, sa ilalim ng L R T. Eto, nakikita natin yung ito yung kabaha-kahabaan ng Carriedo. Carriedo Street, ito. Ito ata yung pinipilahan na ano, yung pinipilahan na sandwich. Ayan. Pinipilahan na sandwich dito. Marami rito mga vlogger. Ayan o. Mura na, uh, masarap pa daw. Mamaya titikman natin yan. So, since umupo si Yorme, dati namang maano, maluwag na talaga tong ano, tong uh, Carriedo mga ka-Express. Uh, pero sa ngayon, mas lumuwag. Uh, mas lumuwag kasi yung etong yung mga ano, yung mga stall dati nandito yun sa pa medyo gitna. Ngayon nandun na sila sa may tabi. So, siguro sa ibang parte ng Maynila, ganun din. Uh, papasyalan din natin yung parteng uh, Divisoria. Lalo na yung ano, yung doon sa may Juan Luna, Abad Santos, papuntang Binondo, saka doon sa eight eight eight, ah, uh, tama, Divisoria Mall. So ngayon dito naglalakad tayo. Mainit mga ka-Express. Grabe init. Ang oras ay eleven twenty-five.
Uh, doon ako sumakay mga ka-express sa Ninoy Aquino Avenue, doon sa Sucat. Kasi dati pag, pa, paglabas ko ng uh, multi ay kailangan ko pang sumakay ng jeep go to papunta ng ano ng Baclaran, and then siyempre sasakay ka ng L R T going uh, papunta ng uh, ano, kunyari Carriedo or punta ka ng Divisoria. Siyempre doon ka sa Doroteo Jose bababa. Pero ngayon, isang sakay na lang ako ng L R T. Labas ko ng uh, multi doon sa uh, uh, parte nata ng Sucat yun. Hindi, uh, ano yun, multi. Tama, multi. Paglabas ko ng Multinational Village, doon sa mismong main gate, konting lakad lang. <laughs> Papunta doon sa station ng ano, Ninoy Aquino Avenue. Yun pala yung pangalan ng station doon mga ka-express. So, lalakad-lakad tayo. Ito yung Carriedo Center. Tapos yung Plaza Miranda Shopping Mall. Matagal ng shopping mall yan mga ka-express. Tapos yung sinasabing Plaza Miranda, yung nakikita natin dyan sa labas. Uh, ikutin natin mga ka-express ha. I'm sure nakikita nyo na rin naman to sa mga vlog ko dati noon. Kasi madalas dito tumutugtog sila Rian. Nung ano pa sila, lagi pa silang tumutugtog o nagigigs. Sa ngayon, uh, wala na daw gaanong ano, hindi na gaano nagigigs yung sila Rian. Uh, kaya yun. Maraming beses na ako nag, ano, nag-message kila Ma'am Emma, tinatanong ko kung may gigs sila. Minsan hindi nagre-reply. At di, di, di ko rin naman alam kung ano na yung ano nila, pang araw-araw na halimbawa, uh, event na pinupuntahan. Dati kasi noon, araw-araw, halos araw-araw kung saan ang gigs nila, nandun ka. Doon ako naka-cover sa kanila eh. So andito tayo, fronting, uh, entering tayo, papasok tayo ng uh, Quiapo Church. Ito yung uh, ano ba, Basilica Minor. At dito nakikita natin yung rebulto ni San Juan Bautista, Saint John the Baptist. Yan, nakikita niyo, tanso ata yan, gawa ata yan sa tanso. So ikot tayo rito mga ka-express.
Labas natin ito doon sa Plaza Miranda. So dito ka makakakita ng maraming mga herbal, kung ano-anong mga klaseng herbal yan. Ayan, makikita nyo, mga pampaligo. So halos nandito na. Amulet, <laughs> anting-anting. Pwede ka rin dito magpahula, uy, amoy ano. Ano ba yan? Insenso. Ah, may mga ano, ah, gusto mo magpahula ng kapalaran mo. Kung naniniwala ka sa hula, pwede. So nandito tayo ngayon dito sa ano, Plaza Miranda. Ito yung pinaka pamosong Plaza Miranda mga ka-express. Ito. Pero iba na, iba na ang uh, tawag dito, Plaza Lacson na to ata eh. Makikita nyo yan. Paikutin natin yan ha. Ito yung harap ng, ang ganda talaga ng ano, ng simbahan ng Quiapo mga ka-express. Ayan, Basilica at Dambana ni Jesus Nazareno. Madalas dito nagsushooting yung Batang Quiapo mga ka-express. Kung minsan di lang natin matsyempohan. Yung halimbawa meron silang eksena rito, dito mismo sa pinaka-plaza, di natin ma, ano, matsyempohan. Sana matsyempohan natin mga isang beses. Ah, ang ganda ng kanyang ano, no? Kaya lang merong ano, ah, photo bomber, yung malaking uh, ano na yan, no, building, oh. <laughs> Eh, wala tayong magagawa diyan kasi yan uh, yan ang ano, uh, dala ng ano ng uh, pag-unlad. Ayan, mga nagtataas ang mga skyscrapers. Uh, pero kung titingnan mo, parang ano, eyesore siya dito sa ano, sa dambana ni Jesus Nazareno. Pero tanggap na yan ng mga Pilipino. Dahil ang importante naman diyan ay yung faith, yung paniniwala mo, tsaka yung trust mo sa Panginoon. So ayan, ikutin natin. O, ayan, itong nakikita natin dito sa ano. Siguro nakikita niyo to sa ano, sa shooting ng ano, oh, sa sa taping ng Batang Quiapo. Ito, itong, itong lugar na to mga ka-express. Dito madalas tumatayo si ano, si Coco Martin, si Tanggol. <laughs> So, balik tayo rito. Ito iba naman tong ano, lusot natin dito, puro sa mga kainan to mga ka-express. Dito mo makikita yung dinadayo na uh, kainan ng ano, ito. Mm, Yung dinadayo na
Daga pandikit sa daga pandikit.
yung pagkain na yun. Paborito ko yun pero nakalimutan ko yung mga ano, alimango. Buhay na alimango, tsaka mga ano, dried fish. Andito, dito pala yung mga ulam. So iniikot-ikot lang natin mga ka-express. Kumbaga para tayong namamasyal lang. Kasama ko kayo sa pamamasyal. Dati may sikat din dito na kainan ng ano, yung sotanghon. Ngayon wala na. O nilipat na. Wala na. Dati ano to ng sotanghon eh. Kainan to ng sotanghon. Nawala na. Yan, iniikot lang natin mga ka-express. Itong dito sa kapaligiran ng Quiapo Church. Paglabas mo, uh, di ka na mahirapan. Pwede ka nang mamili. Buy all you can. Kung ano-ano, kung anik-anik. Mga damit, accessories, gulay, isda, ulam, mga herbals, mga figurine, rebulto, lahat. Mabibili nyo rito. Oh, yun yung mga mapamparegla. <laughs> Ayan. Halos lahat na mga ka-express.
Sa Facebook at YouTube, ang Pinoy Pandikit. Kapit, kaya bili na po kayo.
Oh, ayan. Bili na raw kayo. Ayan. <clears throat> Ayungin. Ito naman, puros mga dried fish talaga to. Kaya lang, kung bibili kayo ng ganyan mga ka-express, siguraduhin nyo, doon na mismo sa Divisoria. Sa kakamura kayo. Kung maramihan din lang na mabibili nyo, doon na kayo bumili. Mas makakamura kayo doon, mas makakatawad kayo roon. Mura lang itong ano, towel. Yung ano, ah, parang ano, tissue. Ito naman yung pamosong Quinta Market mga ka-express. Yan. Pinakalumang ano na yan, yung Quinta Market na yan. Kaluma na siya. So, dito tayo. Hala.
Sir.
Ayan. Quinta Market mga ka-express. Tapos pupunta natin yung pinakasikat na kainan din dito. Dinadayo dati. Ewan ko kung dinadayo pa rin ngayon. Yung ano ba yun? Kalimutan ko na. <laughs> Paborito kong pagkain, nakakalimutan ko. Palabok yun mga ka-express. Paborito kong pagkain yan. Ito yung palabok. Yung Jolly. Pangalan dito ay Jolly. Ay wala na ata, hindi na gaano inaano eh. Dati kasi kailangan mong pumila. Nandito pa ba? Na, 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 ni Tisoy, palabok ni Tisoy. Ah, ito, ito, ito yung, nandito pa rin yung Jolly. Ayan o. Jolly Dada Eteris. Si, sikat na sikat na sikat to eh. Yan, sikat na sikat tong kainan dati noon. Maraming pumipila ngayon doon. Ay, maraming pumipila dati dito noon. Pero ngayon, konti na lang. So, tikman ulit natin kung ganun pa rin yung lasa nila. <clears throat> Ito na yung uh, palabok dito mga ka-express. Ayan yung si ano, si Dada. Ayan yung talagang ano, yung ano, yung pinakamay-ari nitong ano, Jolly Dada na to. Pero yan, matama, ma, namatay na yan. Namatay na yan. Pero two thousand na ano, two thousand sixteen na ata. Dati marami dito kumakain. Bago ka makakain, kailangan mong pumila. Kukuha ka pa ng number. Ito kasi ang ano yan, partner nito, oh. Palabok, tsaka itong ano, puto. Kain muna tayo mga ka-express. Ito muna tayo. Gutom na ako eh.
So tapos na tayo kumain mga ka-express at uh, dito sa Jolly Dada, dyan. Dyan tayo. Tapos na tayo kumain. So uh, okay pa rin naman yung lasa mga ka-express. So mula dito sa may Quinta Market, ako naman po si Hil at ito ang Gil Bal Channel, lagi nagsasabi naway pagpalain ng bawat isa sa atin ang ating pong may kapal at ingatan sa lahat ng oras. Maraming salamat. God bless you and Diyos mabalos. Salamat po. Thank you. Bye-bye. Shout out po sa inyong lahat. May nangyayaring sunog dito mga ka-express. Ayan o. Ayan dyan sa may ano na yan. Sa may billboard na yan. Ito na yung uh, bumbero. Uh, merong nagaganap na sunog dito mga ka-express. Bali apat ng uh, bumbero ang dumating. Dito po yan sa may parting ano, Quiapo. Uh, diyan sa ano, sa Muslim Town. Ayan. Ngayon lang po yan, ngayong uh, oras na to. Ayan, ito panglima na yan. Panglimang uh, bumbero na yan kasi medyo lumalaki na yung apoy eh. Kanina usok lang yan. O yan, anim na. Anim ng bumbero oh. Galing Pambaseko yan. Ayan. Ayan, umusok na. Ibig sabihin na nabumbahan na ng tubig yan. Kasi tatlo ng bumbero ang pumasok doon eh. Grabe yung tao na yun, no? Yung mama na yun, no? Mga bumbero rin. Ayaw umalis doon sa taas, oh. Umuusok na yung ano eh. Lakas ng loob nun. Ayaw pa umalis. Ang dami ng bumbero, oh. Hindi lang ata walo yan ang dumating.
Do it just the way I like. Maybe I could waste my time on you. Never mind all our worries. If you.